Guys, uh, natanggal ko na yung tornilyo at hugutin na natin itong pulley. Ayan po. Nahugot na po yung kanyang pulley. Isang aluminum. Ito ay nagkalasan pala. Kumalas po pala yung kanyang mga tornilyo dito sa pulley. So, hanapin natin sana yung kanyang mga tornilyo na kumalas. Ah, wala na po. Ah.